Ba, mga ka-Vikings, na dito sa Norway at lalo na sa rehiyon na na nasa loob ng Arctic Circle, hindi nagpapakita ang haring araw? Ito ay tinatawag na Polar Nights. Nagsisimula ng dumilim sa November twenty-one hanggang January twenty-one. Ito ay isang natural na pangyayari at sa iba pang mga lugar sa malalayong hilaga ng mundo. So, ang araw ay hindi lilitaw sa kalangitan sa loob ng dalawang buwan. Ito ay dahil sa posisyon ng lupa sa kanyang orbita. So kung saan ang araw ay hindi nakakarating sa mga lugar na ito, sa halip, nararanasan ng mga tao sa mga lugar na ito ang mahabang dilim or twilights na tinatawag. Pero ang kagandahan naman dito ay winter times. So, syempre, nagsisilbing ilaw ang maputing kulay ng snow. At syempre, hindi mawawala si Aurora or si Northern Lights. Ingat po tayo lahat.